Ito ang settings ko mga idol, ano? Ayan. So pag may music na, kasama na yung music natin sa ating settings dito sa ating equalizer.
Ito pala yung ating equalizer mga idol, ano? Gagamitin natin ito sa ating uh, videoke connection. So ito mga idol, ang ating equalizer ay pwede din natin ito magamit lalo na sa ating uh, microphone vocal. So ipapakita natin dito kung saan natin siya ngayon ilagay ang ating uh, connection nito sa ating uh, equalizer. So dun sa viewers natin na nagtatanong tungkol dito, no, sa ating uh, dual six point three five o P L jack to dual R C A, ano. So ito mga idol, magagamit natin ito sa uh, D V D to mixer. Ayan, yung ganitong uh, connector. Magagamit din natin ito sa mixer to amplifier. Magagamit din natin ito sa ating equalizer. Ayan. So kung nakikita mo yan idol, mayroon tayong ayan, dalawang input at saka dalawang output, ano, per channel po yan. So mayroon tayong available dyan na X L R at saka uh, P L, P L jack. Ayan. So ang gagamitin natin dyan, dual six point three five to dual R C A, ano. So dalawang gagamitin natin dito dahil isa sa input, isa naman sa output. So sa ating mga videoke head mga idol, ano, ang connection lang dito, yung output sa ating D V D papunta dito sa input ng ating amplifier. So dahil gagamit tayo mga idol ng uh, equalizer, dito natin to gagamitin sa ating effector. Ayan, no, effector loop. So ito yung kanyang uh, effector. Ayan. So dito natin padadaanin yung ating equalizer para sa music microphone. Uh, mayroong function yung ating equalizer, ano. Mapa D V D o mapa amplifier mic input tayo, dadaan sa ating equalizer. So tanggalin lang natin ito mga idol, ano. Ayan, pinaluwagan ko na ito, yung ating connector. So kung nakikita nyo mga idol, yung ating effector ay mayroon siyang out at saka in. So yun ang gagaling sa ating output doon sa ating equalizer, input naman dito sa ating effector. So yung output ng ating effector papunta naman sa input ng ating equalizer. So ito lang mga idol, ano. Ito malaking bagay din ito, lalo pag may equalizer tayo. Lalong lalo na doon sa mga viewers natin, ano, na gusto nila mataas yung vocal o mapaganda yung vocal ng kanilang uh, videoke. So ito yung ating isang dual six point three five o dual P L, dual R C A, ano. Ayan. So yung output ng ating effector dito mga idol, ayan. So mag-output tayo dito itong uh, R C A jack. So R C A jack ang available ng ating output, ano. Ayan. So i-output natin itong dalawa, ano. Ayan. So itong pinakadulo nito mga idol, ito yung i-input natin sa ating uh, input ng ating equalizer. So napapansin niyo mga idol, ano, dalawa yung ating input, channel one at saka channel two.
So ayan na mga idol, ano, may input na tayo dito sa ating equalizer. So yung isa nating six point three five dual R C A din mga idol, ayan, ito. So mag-output tayo dito sa ating equalizer. So itong P L jack ang gagamitin natin. So ayan mga idol, may output na tayo dito. Tapos itong pinakadulo nating R C A dito sa input ng ating effector. So input lang natin ito mga idol sa ating effector. Ayan. So ayan mga idol, no, may connection na tayo dito sa ating, uh, equalizer. So check natin ngayon yung ating, uh, microphone. So sa connection mga idol, ano, lalong lalo pag naglagay tayo ng equalizer dito sa ating effector, wala tayong ginalaw dito sa connection ng ating D V D to amplifier, ano. So sa effector lang tayo may, uh, nilagay yung ating equalizer. So ito mga idol, ano, i-check natin yung ating microphone. Isang channel lang ginamit natin dito dahil isang speaker lang ginamit natin. So ito mga idol, ano, dito tayo sa channel one.
Sound check. So ito mga idol yung ating uh, microphone. So pag binaypass natin mga idol yung ating equalizer, hello, sound check, mic, ayan. So humina ano dahil duman sa ating equalizer. Pero pag uh, pinadana natin sa ating equalizer, ayan. So maganda na yung ating vocal. So ito lang settings ko mga idol, ano, ayan. So pag may music na, kasama na yung music natin sa ating settings dito sa ating equalizer. So dalawang channel natin magagamit natin yan pag um, dalawang speaker ang ginagamit natin dito sa ating amplifier. So ayan mga idol, ano, pag sa videoke natin i-connect yan, wala na tayong ibang gagalawin na connection kundi sa effector lang papunta sa ating equalizer. So yung D V D to amplifier, same na sila. So yung ating microphone mga idol sa amplifier naka mic input.